Magandang araw, The Flying Running Chef is here. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ko natanggal ang aking ring. Kitang-kita naman sa aking daliri. So ayan, tuturuan ko kayo guys ng life hack kung paano matanggal ang singsing na matagal nyo nang pinoproblema kasi nanaba na kayo. Kasi ako nag-gain talaga ako ng weight, tumaba talaga ako. Tingnan nyo naman, ang liit dito, di ba? Tas dito sa part na to, malaki. So, hirap na hirap ako. Tingnan nyo yung kamay ko. <laughs> Hirap na hirap akong tanggalin. So, ayan. Tingnan nyo, guys, kung paano ko to natanggal. Life hack to. Kasi, ano na to, problem ko talaga to. Tapos, nag-research ako sa YouTube. So, ayan. Sana panoorin nyo. Thank you so much. Meron na kaming knife skills. Magsisimula na kami sa school. So, bawal ang mga jewelries. So, kailangan tanggalin ko ang aking ring. So, ayan o, hindi ko siya matanggal kasi medyo tumaba ako. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin siya. Papakita ko sa inyo kung paano. Kailangan natin ng toothpick. Ayan. Ayan, floss. Ayan, kumuha na ako ng floss and tape. So, i-prepare na natin ang ating tape na kailangan. Puputol na ako. May pinutol na akong tape dito. Ilalagay natin sa gilid lang. Sa gilid. Ayan. Ipasok. Kung may kasama kayo, much better na magpatulong kayo. So, ayan. Diba? Ayan. Kung may kasama kayo, mas madali. And, iikot lang natin dito ng mahigpit. Ayan. Mahigpit. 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 Ayan. Nagsobra ah. Saka natin lalagyan ng tape. Ayan. O, di ba? And, ayan. Huhugutin natin to. Ito. Ala, grabe lang taba ni. So guys, trinay ko siya. Hindi siya nag-workout. Kasi mataba talaga yung finger ko. So, ang ginawa ko, lagyan natin siya ng dishwashing liquid. Ayan. So, dapat, maano siya, yung very tight. Tight talaga. Ayan. Tight. And saka natin lalagyan ng, ito, yung tape. Hirap talaga pag walang kasama. O, di ba? Nakita niyo ba? Ayan na yung tape. So, sana mag-ano na to.
Ay, grabe naman siya. Ayan, oh. Kasi, mataba talaga, nakikita nyo. Grabe. Sana matanggal. Ayan, nauubos na yung ano, yung thread. Ayan. Ayan na. Oh God, ayan. Oh, natanggal siya. <laughs> Oh my God. Alam niyo ba, problema ko to. Kasi tumaba nga ako. Ayan. So, successful naman siya. Oh, tingnan nyo. Mataba talaga dito sa part na to. Oh. Natanggal ang aking ring. Ayan, nakita nyo? Ito ang liit. Tapos dito sa part na to, malaki talaga siya. So, ang tagal ko na siyang tinatanggal. Hindi ko siya matanggal-tanggal. Tapos, nag-research lang ako. Ayan. 'Di ba, kita nyo, oh, dito ang liit, tapos dito mataba. Ang tagal na talagang hindi natatanggal tong ring ko na to. So, nag-research ako sa YouTube. Sabi ko, try ko. So, ayan, nag-ano siya na successful. Yung unang try ko, hirap ako. And then, nung nilagyan ko na siya ng dishwashing liquid, ayun. Ano na, naalis na siya. So, thank you so much. Thank you, God. <laughs> Kasi, bawal alahas kapag nasa kusina ka, di ba, sa mga professional kitchen. But allowed naman siya kapag engaged ka na, may asawa ka na, isang ring lang. Kaya lang, nasa school ako, mas maganda yung susunod tayo. So, ayan, kita nyo naman, no? Grabe, no? Ang laki dito, tas ang liit. Ouch, naramdaman kong ano, masakit na talaga yung ano ko, oh. Ayan, no, nakita nyo naman. So, thank you so much for watching. Ayan, I'm so happy kasi successful siya.
Follow for more!